Ayan, namulaklak na yung sunflower namin. Isa nga lang. <laughs> Nilagyan pa ng bubuyog ay yung mga ano, parang bubuyog. Ay, hindi ko alam kung ano yan. Ala! Tumubo yung sunflower. Saan kaya galing yung sunflower? Dito lang. Tapos may kamatis. <laughs> Namulaklak yung ng ano na yung kamatis, oh. Alam mo, hindi namin tinatanim yan. Ano lang yung dito sa yung fertilizer ng asawa ko, yung alam mo yung mga ano namin, yung mga pag mag ano kami ng gulay o mag ano ng mga lamas, kamatis, siguro diyan ang iba hindi na nga kasi chinachop-chop ng asawa ko yung mga hindi na chop-chop, kaya yan tumubo doon sa ginawa ng asawa ko na fertilizer. Tapos inaabuno dito, baka doon galing yan. Hindi naman namin tinatanim yan eh. Ayan oh, may kamatis na. Tapos ito, mag-umpisa na naman to, oh, ano. Oh, mag-ano na yan, magiging bulaklak na, oh, dalawa pa siya. But in fairness, ha, pangarap ko magkaroon ng sunflower. Ngayon, hindi ko inaasahan, nagka-sunflower kami. <laughs> Tsaka ito, oh, ano kaya to? Ah, pareha to ng ano, yung, ano tawag yung pink lang to. Ito din. Namulaklak na siya. May bago na naman, namatay na yung dati, ngayon bago. Ito din, namulaklak din siya. Ito din, nag-umpisa na namulaklak. Ano, yung, ito, ano, maliit pa nga lang. Pero hindi ako mag-akalain na ano, magka-sunflower kami. Ano kaya to? Na, yung ano pala yung cherry. At saka, meron din ata ditong kalabasang umaano. Ito, kalabasa ata to. Hindi naman namin tinanim yun eh. Doon yan sa fertile. Ito, kamatis din. Oh, may kamatis din dito. Oh. May, nag-ano na oh, namunga. Asa na yun? Nakita sa camera. Ito ata yun. Sana yun. Hindi ko alam kung nakita sa camera. Where are you? Ah, ito. Yan. Namunga na rin. Kamatis. At meron din ditong ano to, parang kalamansi. Kamukha kasi ng dahon ng kalamansi eh. Ah, namunga pa rin yung sibuyas, oh. Andyan pa rin. Yun yung ano, sibuyas na bulaklak ng sibuyas. Yung sibuyas na ginagamit sa pagluto. At saka ito, tapos hindi pa rin naubos. Ang dami pa rin. Lalo pang dumami. Kaya gumagapang na sa lupa. Yung ano yan eh, yung mga lantern-lantern.
Gumagapang na sa lupa sa sobrang dami. Nung nagbibideo ako noon, kakarampot lang. Pero ngayon, wala na, nangalaylay na sa sobrang dami. Yung money tree namin, pinutol namin, tumubo uli, oh. Dami kasi naming money tree. Kaya pinuputol yung iba. Ba? Nang ano na naman. Namunga na naman, magiging bulaklak na naman yan. Ito siya. Yan siya, magiging bulaklak yan siya pag bumubuka na. Ganyan yan siya, parang ano, parang tawag dito. Yung prutas na, pero bulaklak yan. Mag-umpisa sa ganon. Ang dami, oh, ang dami ng bunga, oh. So, mamulaklak ulit. So, three times pala ito mamulaklak sa isang taon. Three times. Ang dami. Tama na yan, Mars. Gusto ko lang, ano, na ano lang ako dito sa sunflower. Na ano ako, nabighani. Dahil ngayon lang kami nagkaka-sunflower, puwera naman. Ay, itong bulaklak na pala sinasabi ko, hindi pala, ito sa kamatis pala to. Kasi kamatis pala to na puno. Magkatabi kasi. O, dahil magkaibang puno pala yan, magkatabi. Akala ko isang puno, kamatis at saka tatlo dito, cherry at saka ano, kamatis at saka, hindi naman namin tinanim yan, cherry, tinanim yan. Pero itong sunflower, di namin tinanim yan. At saka yung kamatis. Sa ano yan, sa fertilizer galing yan. Na yung ginawang fertilizer, yung kinocompose pala. Yung kinocompose yung mga ano namin, yung mga hinugas sa mga gulay, kamatis, pag naghiwa ng kamatis, lagay sa basurahan, tas kinocompose. Ayun, yan na. Okay, picture na ito, picture natin tong ating ano, sunflower. Okay, bye-bye.